Na, inspirasyon pa. Kaya nga, magsisikap ka kasi nga mahirap ka. Gawin mo lahat ng paraan. Ipakita ninyo sa mga magulang ninyo na nagsisikap kayo. Paano yung mga magulang natin magsisikap na paaralin tayo kung mismo tayo walang pag-asa? Diba? So ngayon, dun sa kinabukasan natin, alam nyo ba ang pinakakalaban ng kinaan ng pagharap natin sa kinabukasan? Pinakalaban, pinakakalaban sa mga pangarap natin mismo ang sarili natin. Baka sasabihin nyo, paano ko maging, maging kontra yung sarili ko sa mga pangarap ko? Alam nyo kung bakit? Kasi tayo mismo nagmamaneho sa buhay natin. Mismo, sasabihin mo, ito ang pangarap ko. Tapos, yung sarili mo naman, hindi ko kaya. Kaya doon, magsasalamin mo, kalaban ko pala talaga sa, sa, sa pagharap ko sa aking kinabukasan, yung sarili ko. Hindi yung iba. Tandaan natin, alamin natin yan. Hindi iba ang kalaban natin sa pagharap sa kinabukasan, sa pagkamit ng mithi, mismo sarili natin. Kahit ngayong tao, ha, wala nang magulang, bakit nakapagtapos? Dahil nagsisikap. May, kinab- may iniisip siyang kinabukasan. Kaya yung kasabihan, poverty is not a hindrance. Lumang kasabihan po yan, pero totoo yan. Hindi po porket mahirap ka, eh, hindi mo na kayang mag-aral. Huwag mong hamakin yung sarili mo. Huwag mo sabihin, hindi ko kaya. Think positive tayo, kaya natin. Kung kaya ng iba, bakit tayo di natin kaya? Pare-pareho lang may utak. Pare-pareho lang kaya natin. Sa mga magulang naman, ah, talagang hindi matatawaran yung pagsisikap ng mga magulang. Minsan, sa, ang isang estudyante kahit may halimbawa, halimbawa natin yung may project. Sasabihin niya sa magulang niya, Pang, may project kami. Alam niya ang sagot ng magulang, oo, sige, kaya natin yan. Kahit na hindi na niya kaya. Yan ang isang magulang. Oo, anak, kaya natin yan. Hindi mo pala alam na nag-iisip pa lang siya, naghahanap kung saan siya makakuha ng pangailangan niya. Ganyan ang magulang. Hindi pa man ako magulang, pero nakikita ko sa mga magulang ko.
Mahirap maging magulang, mahirap magpaaral. Oo, mahirap rin mag-aral, pero kayang-kaya natin. Hindi po hadlang ang kahirapan. Ulitin ko. Uh, sa mga mag-graduate ngayon, uh, sana umaasa ang mga magulang ninyo na sana hindi, hindi lang na dito kayo nakagraduate, engineer pa lang. Kung kagaya ng sinabi ng barangay secretary natin na unang hakbang pa lang ito para sa inyong mga pangarap. Alam niyo ang aking mga magulang noon nung nag-aaral ako. Siguro sa mga mamamayan dito, sa mga kapitbahay, alam nila kung gaano ang sakripisyo nila para lang makapagtapos ako ng pag-aaral. Ang tatay ko noon, halos hindi na niya alam yung gagawin para lang matustusan yung pag-aaral. Hindi po biro ang sakripisyo ng mga magulang. Dumaan kami sa matinding mga pagsubok. Kung sasa, kung i-ano pa natin yung tawag na, yung tinatawag na N P A, dumaan po kami sa N P A. Ano po ba yung N P A? No permanent address. Kung saan saan po kami nagluluka. Kapag nakapagpatay dito ng bahay, nakapabenta naman yan para gagamitin sa pagtustos ng pag-aaral. Mahirap, pero kinakaya namin. Mas lalo nawalan ako sana ng pag-asa nung sumakabilang buhay ang aking ama, na yun ang pinakaasahan ko upang makamit ko yung mga pangarap na nais kong marating. Isa po siyang tatay na uliran sa akin. Hindi po siya, hindi po matatawaran ang kanyang sakripisyo para sa kanyang pamilya, para sa kinabukasan ng mga ng kanyang mga anak. Kung buhay pa yun ngayon, makikita nyo kung gaano sa karesponsable tatay. Sa aking nanay, nagpapasalamat ako. Walang tigil yan sa kapagpaalala kahit na nasa ganitong edad, nariyan pa rin. Siya pa rin ang nagbibigay ng pag-asa. Di porket malaki na tayo, ay hindi na natin susundin. Yan na po ang pinakamahalaga.
Kapag kung gusto mo makamit yung pangarap mo, sundin mo yung magulang mo. Kasi kung hindi mo susundin yung magulang mo, sila po yung source of uh, income. Sa kanila ka po kumukuha ng ginagamit mo sa pang-araw-araw ng iyong pag-aaral. Sana sa mga magsisipagtapos, sa mga magulang, magpapasalamat at nagpapasalamat ako sa inyo. Kitang-kita ko kung paano magsakripisyo ang isang magulang. At sana sa mga magsisipagtapos, sa matagal na panahon, makikita natin, kayo naman nasa sa entablado dito para i-share yung mga naranasan niyo sa inyong pag-aaral. Maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo.